Una po, hingi lang kami ng mga initial na update na nakarating na sa inyong tanggapan uh, sa mga kababayan nating naapektuhan nitong Super Typhoon Nando, sir.
Alan, ano, ah, as we speak, no, ongoing yung ah, pagkukuha natin ng mga reports na ito, no, mula sa ating mga regional offices, ganun din dun sa mga local ah, D R R M offices and councils natin, ano. So far kasi sa datos na meron tayo nung kagabi, meron tayong ah, mga halos umabot sa walong libong ah, pamilya na nag-preemptive evacuation, ano.
Opo.
Ah, mga kababayan natin to, halos umabot ng twenty-five thousand na mga kababayan natin, no, ang nag-preemptive evacuation, meaning bago pa man dumating yung ah, bagyo ay nakapag-evacuate na. Doon naman sa mga ah, apektado, ano, na ating mga kababayan, ah, umaabot na ito dito sa um, halos apat, ah, forty-four thousand, no, na mga pamilya ah, sa iba't ibang rehiyon sa ating bansa.
Opo.
Ah, yung mga naka-evacuate naman po, ano, ah, we have ah, about ah, mga dalawang daang ah, evacuation centers po, no, ang na-displaced, no, ah, na ating mga ah, kababayan, no.
Mm.
Pero again, as we speak, no, ah, this is a running number. So tuloy-tuloy po ito, no, lalo't ah, ngayong umaga pa lang po, kumbaga lalabas ang ating mga responders, no, ang ating mga D R R M workers, no, para magsagawa ng rapid damage and needs assessment. So ibig sabihin yung kabubuan, no, na kung ano mga epekto nitong ah, Super Typhoon Nando.
Okay, isang puntos po doon sa nabanggit niyo na bilang ng mga uh, nag-evacuate, ano? Preemptive evacuation. Mukhang itong mga kababayan natin aware na na sa kahalagahan ng preemptive evacuation, hindi kagaya nung dati, ayaw pang iwanan kahit pansamantala yung kanilang mga tahanan dahil nangangamba sila na baka may mawala o gano'n. Pero ngayon na uh, maayos na ang uh, kooperasyon ng uh, ating mga kababayan when it comes to preemptive evacuation, Sir Junie.
Tama, Alan, no? Unti-unti kumbaga na ipapaunawa natin at nagpapasalamat tayo sa ating mga kababayan na naiintindihan na nila, no, na talagang ang kahandaan po, no, yung preemptive evacuation, napakalaking bagay po nito.
Opo.
Unang-una, maaga nating ah, inililikas, no, ang ating mga sarili papunta sa mas ligtas na lugar. Pangalawa po, syempre yung ating mga responders, no, na ilalagay, hindi natin na nailalagay sa peligro yung kanilang ah, buhay, no, ng ating mga D R R M workers dahil nga po kumbaga naili nakapag-preemptive evacuation na.
Yes. Mm-hmm.
So tuloy-tuloy pa rin po, no, kaya lagi nating pinapaalala na dapat po makinig tayo dun sa sasabihin po ng mga lokal na otoridad, no, kung kailangan natin lumikas ng mas maaga.